Ayun. Saka, ang ano nila dyan, baka ma, pagka nag-ano ka, mahahal. Alam mo yung mahahalingan daw ang tawag.
Pero
Ang daming pamahiin sa patay. Ano?
Mm, madami.
Sobra, ang dami.
Huwag magsalamin, huwag magsuklay, huwag
Eh, yun naman kasi parang sa mga lola-lola natin. Pero yung
Pag sinabi mo, pag sinabi mo yung kay Lester, alam mo ang sabi ni Lester dyan?
Di naman yata yan
Sus! Panahon nyo yun! Compute! Oh, ganun na siya.
Well, yung maligo, magsuklay, magwalis, okay, na lang din naman.
Okay na.
Pero yung magdala daw ng pagkain,
Ay, oo, sa
Ay, ilalabas.
ilalabas mo.
Hindi, bawal.
Hindi, saka bawal. Pag may bumibi, pagka may bibisita, makiki, huwag mo sasalubungin.
At huwag mo daw ihahatid.
Ay, huwag ihatid. Mm-mm.
Ganun
Tapos, nung
Yan, uso pa yan.
Wag, wag din daw na magpaalam.
Magpaalam.
Basta ka na lang.
At saka nung, nung libing ng tatay, nauna akong lumabas. Sabi, babalik sa anak ko.
Oo, wag daw. Kaya di ba yung mga bata, naka-corner na yon. Nung araw na yung libing, yung lahat ng pamangkin ko, mga apo, nandun sa sa gilid, meron na yung bantay. Kami din, may bantay na din kami.
Kasi sabi nila, ay paano kayo nauna?
Wag nang pabalik-balik.
Kasi nauna akong lumabas. Ay sabi sa akin, nagpabalik ako. Huwag kang bumalik, huwag kang bumalik. Hindi
Diyan ka na lang. Mm, pag ganun.
Pati nga daw yung pag ililibing niya na may hahabol pa.
Hindi daw. Ay, hindi.
Oo, hindi daw yun. Yun daw, wala
Unless, unless na dumiretso ka na sa simbahan, doon ka na mag-antay.
Yeah, doon ka
Mag-antay.
Pero yung hahabol ka, na,
Mm.
Wag na.
sabihin mo, ay nauna, tapos lumabas, hindi pwede.
Yeah, totoo.
Mm. Gra- grabe mga
Pero alam mo, minsan ang superstitious, naniniwala.
May may totoo naman, pero sa atin yata parang grabe, sobra-sobra man dahil.
Kana, ubos na yung ano mo, kambing.
Ayun nga, magpasalamat hanggang hindi pa naiilibing.
Ano na yan?
Kumbang na.
Ano na yan?
Ate, hindi na ako nakapunta sa mama mo.
Okay lang. Si David nga hindi nakapunta sa inyo kasi ano.
Ay, ako.
As in, hindi ako nakapunta na kasi
Ilang beses ako, tatlong, tatlong beses ako pumunta.
Ako, pero
Yung unang kita kasi lang sa akin, sa bintana.
Okay lang.
Ano, iyak nang iyak na.
Doon, no, twenty-five
Tapos sabi ko, picture na ka tayo.
Piso?
Mm, piso-piso lang.
Piso-piso.
Umiiyak na tuloy sa akin.
Piso lang.
Kasi pagkalibing, bawat araw may schedule na kami.
Talaga?
Kasi sinamantala na.
Yung ganitong nabili ni Bunso sa Legion, pag kinagat mo dahil parang tubig lang na
Pero at least nakapagsimba pa ako ng ten days.
Yun nga, meron nga kaming nabili.
hinog sa ano.
Yung simba tsaka pangadji.
Hindi pakilagay doon sa ano, organic.
Yun, meron nga kami sa fridge. Mapapasa.
Ala, alam mo yun?
Nalalamig ako.
Para na lang hindi masayang.
Saan sa bote? Sa baso.
Nung kailan ba din kinat ko na lang siya. Pero hanggang ngayon, nasa fridge.
Hindi, ang gagawin ko doon bukas, alam mo ba? I-blender ko, ilalagay ko. Lalagyan ko ng
Hindi pa tayo nagpipicture.
Ako.
Kagaling naman ang kamay mo.
Matulis, matulis.
Ang, ang lali.
Ma- kasi hindi ko yan magagangat pagka malaki.
May dahilan naman siya, hindi niya
Matulis yung
Paano kaya makakagat?
Maganda nga siya, te. Gumanda na siya.
<laughs> Oh, ano na siya. Piso lang yan.
Ang gagawin ko doon, ibi, i-ano ko, tapos ilalagay ko sa ganitong tubig. Ipagdidilig ko sa halaman.
Ah, pwede yun?
Oo, kasi ay, ano yung mineral pa rin yun eh.
Hindi ba tayo nagpicture?
Sorry sa tubig ko.
Kami, wala pang picture.
Wala pa, hindi pa rin naman kami nagpipicture.
Hindi pa rin.
Na nag-live pa lang si May.
Hindi ko yun alam na nagbubukas. Hindi ko nakikita dahil na wala akong viewers, <laughs> walang ano.
Pasuyo nga lang
Kaya sabi ko, pinatay ko na. Sabi ko, baka wala.
Hindi na sa akin.
Kasi ang tagal kong hindi nagla-live.
Ang hina pa ng internet.
Tama na ito sa'yo, ha? Marami na yan.
Diyos ko.
Kaya ang maganda doon dahil lagi kang mag-load.
Salamat
Para malakas ang ano mo.
Ay, hindi din naman kami naglo-load.
May internet.
May internet.
Kasi doon ano, kasi kahit na minsan nag-aagawan eh. Lalo na kung sa amin.
Humihina lang siya pagka yung madaming
Madaming ano.
Yung kapitbahay namin, libre kami lahat doon.
nakakonect.
Pero pag umakyat kami sa kwarto ko, wala na. Doon lang kami sa baba.
Nakaki- Nakikiconnect kayo.
Meron. Nakakunik kami, malakas. Pag umakyat na ako sa kwarto, wala na.
Ako, ato sa kapatid ko, doon ko na gagamit pag doon sa bahay ko. Wala.
Ang aming, ang internet namin sa doon.
Wala bang password?
Hmm?
May walang password? Nakakakabit na?
Meron.
Ang internet namin nandun sa kapatid ko.
Yung pamangkin ko ang nakakapag-connect doon.
Kaya ang kaya doon kapag sa kubo, malakas ang internet namin dahil nandun sa kapatid ko eh. Pag
Sabi ng pamangkin ko, alam mo tita, malaking tulong sa akin itong wifi na to kasi dito, nakatapos ako ng college.
Ano gusto mo?
Dito ko lahat nag-ano. Kasi di ba nung nag-online, mm, sabi niya kaya malaking tulong nitong ano, kapitbahay namin.
Pagno niya.
Ay hindi nila na, hindi nila nalak. Baka hindi nila alam ilak.
Ewan ko.
Kasi normally kung alam nilang ilak ang password eh hindi.
O kasi mabilis maubos yun.
Eh, mga magulang nasa Saudi, mga anak ang nandoon.
Bakit mabilis maubos? Hindi ba nakaplan ng monthly?
O pag maraming nagko-connect.
Hindi, pag monthly wala man dahil.
Hindi, may mga ano, may ano lang.
Ako monthly.
Hindi pag month, unlimited man na yung sa mga ano sa
Um,
Kung monthly,
amin.
hindi.
oh, pero kung yung load lang,
Mm.
one five, one five ang
Monthly yun, tay?
Kahit na month, kahit na monthly,
bayad eh.
One, one five, maganda na yung one five
may ang may hanggang ano rin.
P L D T sa amin.
monthly.
hindi siya unlimited.
Hindi, unlimited.
Ba't kaya ang wifi sa atin ganyan, no?
Unli na siya. Hindi kayo nakaganon, te?
Hindi na na-improve.
Maganda siya, te.
Unlimited, one five.
Ang, ang binabayaran namin, mga nasa one two plus.
Hindi na, lalo pagkain ko.
Unli na yan.
Only.
Ang pin- pinaputol ko na yung cable namin kasi sabi, sabi ko YouTube na lang saka Netflix.
YouTube.
Wala na kaming, dati yung cable namin, nagbabayad pa kaming three hundred.
Mm.
So, ang ginawa ko, pinaputol ko yung cable, pinakabitan ko siya ng internet.
Mm. Mm-hmm.
Mas makatipid ka pa kaysa sa load-load everyday.
Ako, ako naman cable, three hundred pero internet, isinisingil ako ng eight hundred.
Di ba hindi na ako na hindi na ako nagamit ngayon ng day ng twenty twenty dollars ay yung sa ano?
Ayun, di ba may tapatawag tayo na unlimited?
Mm, mhm.
Na yung thirty hours?
Mhm.
Hindi na ako nagamit nun ngayon.
Internet lang.
Kasi nga may internet na.
Kaya lang, ano naman ako.
Nakasave na ako ng twenty dollars a month.
Pero parang two hundred seventy-five lang ang sinisingil ako monthly sa cable.
Mm.
Ano, depende din kasi sa subscribe
Internet, ano ba?
Kahit pa
Cable, oo.
cable ano.
Kung anong kung ilang channel mo.
Isa lang naman ang ano namin sa cable namin eh.
Hmm.
Ay, hindi. Lahat yan. T, ah, seven, two.
Magkakaiba kasi yung kung sino yung cable provider ninyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Parang dito din. May Bell, may ano.
Hmm.
Mm-mm.
Parang dito. Pero feeling ko mas nakatipid nung nakaplan na ng Malitel
Mm.
Mm.
kaysa sa load-load.
Mm.
Tapos lagi pa sasabihin ni Bella, "Mommy! Walang internet."
Oo, kailangan nila sa school eh, 'no?
Kaya sabi ko, mag-plan na nga lang. Tapos nauso pa yung module, online class.
Mm-mm.
Mhm.
Si ano, ang nagbabayad ng internet ng kapatid ko, si Brandon at si Lester. Eh, six months, six months sila.
Grabe ang kain niya, oh.
Laksa na yung ano.
Ah.
Pero sabi ko nga,
Laksa yung
Habang, habang gusto kumain.
Yung, yung kanina masarap.
habang gusto.
Yan lang, yan lang
Yung pork
laksa yung
kinakain ko.
ribs.
buto. Ha?
Kung ano na yung
Huwag mo hilain.
Yung pork ribs, masarap kanina.
I- banatin mo, babalik
Gulay, maggulay
Masarap yung pork ribs.
niya sa ano.
nga ako.
Inaano ng les.
Ang tagal kong
Balot, oo nga.
Ha?
Balot.
Ano?
Yung pork ribs kasi madami.
Hoy, ano na, kailan ang plano yung mag, ano, punta sa London at mag-swimming?
Oo nga, no?
Oy, gusto ko yun.
Gusto ko yan, magla-live ako doon. <laughs>
Sa ano, um, long weekend.
Summer. Birthday mo doon, ah. Uh, birthday mo.
Natuloy ba kayo?
Na kaya punta?
Hindi na.
Hindi ka naka ano?
Hindi na. Ah, alam mo, ang kagandahan doon, nung Friday na namatay ang kapatid ko, kausap ko nun si Daisy, magbubook na ako nun. Nang papuntang Mexico. Ay, sa Dominican Republic.
Hmm.
Ah!
Buti na lang, hindi pa ako nakabook. Na natanggap ko na yung balita na namatay na yung kapatid.
Mm.
Dahil kung nakabook ako doon, problema ko pang mag-cancel.
Magkano sana yung ano mo?
Yung alin.
Yung ticket kung natuloy ka?
Ano, yung yung pa Dominican Republic, yung
Mura ba?
Mga one thousand plus din yun, ano?
nakuha namin, one thousand two hundred.
Ah, pwede na. One week yun?
Tig-isa kami ni Joel.
One week yun?
Mm.
Pwede na.
Seven days.
Pwede na yun.
One, one,
Kasi kasama na yung lahat eh.
Mm, inclusive na yun.
kulang-kulang one three, inclusive na lahat.
One three. Include. Ang amin naman,
Sabi ni Joel, i, i, i-postpone mo na muna ang pag fifty mo, saka ka na mag fifty, umuwi ka na muna kasi maki, hindi ka uuwi yung namatay ang kapatid mo, tapos after a month makikita kang nag, nagha-happy-happy ka doon.
Mm.
Tapos, Parang ang pangit namang tingnan, 'di ba?
Mm. Yeah.
Hindi ako umuwi tapos nagpunta ako sa
Ah, sa amin naman eh, ano, hindi pa namin babayadan. Oh, November, November ten pa ang full payment.
Mm.
Nung, may reservation ng five hundred, two fifty each.
Nireserve mo lang?
Yeah, kasi pagka nag-cancel ka, non-refundable na yun.
Mm.
Mm.
Pag swing, pag malakas na para gumaganon ka.
Kung ikakancel mo na, refundable.
Tulad nung ano,
Anong anong airline ang nakuha mo pag punta doon?
Papuntang Vancouver, WestJet, pauwing Pilipinas hanggang Legazpi, P A L.
Mm.
yung pabalik mo dito, pal ka, pa, ka- pala naman, pal.
Maganda siya. Galing Legazpi hanggang nasa Los Angeles, P A L yun lahat.
Ah, nag-U S ka na.
Pabalik.
Mm.
Mm, sa L A.
Kumusta naman ang ano ng U S? Okay naman.
Sa L A,
Oo, ah, sa ano,
hindi ko parang na hindi ko masyado na-appreciate yung Lux, yung Los Angeles Airport kasi siguro dahil sa domestic namin, dahil
Wala yung ano.
Mm.
Oh, pero wala namang ano, wala namang naging issue.
connecting na yun. Wala.
Okay naman.
Dire-diretso lang, walang mga interrogation o kung ano-ano.
Mm.
Kaya sabi ko, first time kong nag-bound to U S, 'di ba? Sabi ko, okay pala dito mag-bound.
Kasi, pero pagka ano, okay ka, pagka ano,
Mm.
Ano rin kasi
mm,
Pero yung mga ano nyo, yung
dyan, check-in, check-out ka kasi doon eh. Kami pinag-check up, pinag-kuha namin yung luggage, tapos check-in na naman kami.
depende.
Hassle kami nung ano, pag, papuntang Pinas.
Ay, kami, ako may hindi.
Yung pabalik medyo okay-okay, yung pagpa-uwi ko, grabe.
Depende.
like pinag so nag-check out, kinuha nyo lahat ng luggage nyo
Ah.
Lahat
as in?
Oo.
yun, para kaming ano,
Ikaw ganun din?
Pero, ang maganda pa rin kahit kukunin mo yung luggage dahil di pag conveyor, kunin mo yung tatlong la, yung dalawang luggage na malaki. Sinakay ko sa cart. Diyan pa lang sa labasan diyan, na andyan na yung another conveyor, ipapasok na, i-check-in mo na yun doon naman sa papuntang Toronto.
Para doon sa panibago ano. Mm.
So pagkakuha mo, kunin din nila kaagad.
Mhm.
Depende yata yan sa, ah,
Same thing din sa Manila to Bicol.
closing daw si Tricia.
Mhm.
Tapos
Kaya parang napaka-convenient na ngayon ng umuwing Bicol pagka connecting-connecting na lang.
Dapat connecting flight ka talaga.
Mm.
Kasi kung magdo-domestic ka, kung kunyari,
Akala ko, akala ko yung sinakayan mo, yung galing dito, and Legazpi ka na bumaba.
buti mo, ba't siya ay nakatingin? Ah, saan ikaw?
Ito.
Hindi, wala pang ganun.
Ikaw nga magsubo.
Di ba may international ano?
International siya pero wala pang ganun na yung galing.
sabi mo sabihin, nag-stop ka pa ng Manila.
Hindi niya abot yun kasi maiksi ang legs.
Oo,
Oh, yeah.
Ilang oras?
Tapos, mhm.
stop ka pa ng Manila.
Ayaw naman, laging gusto ipakarga.
Ang ano, dumating ako doon ng
So nag naglipat pa kayo ng eroplano, hindi na?
ano ya, change plane pa kami pero P A L pa din.
P A L pa din. Pero yung luggage mo, okay naman, wala nang extra payment or ano.
Wala, diretso na yon.
Ano naman?
Yung two, kaya mas maganda pa siya ate kaysa doon sa ang um, i-divide mo pa yung booking mo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Mas maganda i-connect mo na talaga yung oo.
Para hindi ka magbabayad ng extra luggage.
Yeah.
Mm.
Kasi pagka nag Manila ka tapos ka dum-
Dapat connecting flight. So parang ang aanuhin mo, parang may, yun nga, yung from Toronto to Manila, Manila to ano, connecting flight na hindi na siya yung separate.
Ay, yung luggage mo pati sa Maynila, nakuku hindi ko na pala siya kinuha sa Manila.
Diretso na sa Bicol.
Doon na yun sa Bicol ko nakuha. Nag-change plane na lang ako. I- inilipat kayo from Terminal one to Terminal two.
Pero ang pe, hindi, pero dapat eh, ang ang lay, ang pagitan mahaba dai. Wag yung wag wag, wag yung two hours lang.
Ay, yung, ka, yung pamangkin kong galing ng Alberta, umuwi din. Naiwan siya sa Vancouver.
Kasi nga pag one to one or two hours.
Na-delayed, na-delayed kasi yung WestJet niya from Alberta to Vancouver. Naiwan siya sa Vancouver ng pa, ng P A L.
Ay, eh naman eh, walang bayad.
Pero hinotel naman sila.
Oo.
The following day na siya dumating.
Yeah.
Wala, nakakain na yata yan ng iba.
Tanda,
Para sa akin, mas easy na ngayon na magbiyahe kaysa nung mga unang panahon.
tanda mo oh. Uy, kami nga ilalayo na din kapag ka nayari ang, di ba, ililipat ang ano sa Bulacan? Ililipat nila yung airport ng international pag nagawa yung San Miguel.
Ay, yung ay, oo nga pala, narinig ko na yan.
Mm.
Oo, ay ilalayo na, lalayo na ang, di ba kami Batangas to ano,
Doon na.
Mm.
malapit sina Dred ang mapapalapit naman.
Mm.
Para saan?
Ang yung
Pag inilipat ng Bulacan, ang
Yung international?
international.
international, gagawin, you know, ginagawa, ongoing yun eh.
Mm.
Hmm.
O kayo naman ang lalapit sa airport, kami naman ang lalayo. <laughs>
Hmm. Bakit yan? Eh, pwede naman, eh, meron pa rin naman ang ano, ang N A I A.
Bakit yung sa Ninoy ba mai-renovate
Magiging ano na yun,
Tatanggalin
renovate ba yun?
parang yung mga, ayun ay mga international na mga, ano na lang, Hong Kong, mga mali, yung hindi malayuan. Pero yung mga,
Ay, hindi na yung kagaya sa atin na pagkalayo-layo, yung mga long ano
Tapos, tapos, susunod na bubuksan yung
oo,
talaga.
international sa ano, Albay.
i-divide, i-divide yun.
Mm.
Kaya parang,
Pero kung magbubook ka ng ticket, pwede ka pa rin mag-choose kung saan mo gustong mag-ano.
Ay, I think so, pwede pa rin.
Oo naman.
Oo.
Pwede pa naman, di ba?
Kung saan mo gustong bumaba.
Kaysa lumayo ka ng Bulacan.
Mm.
Salsi.
Mm.
hindi, depende nga kung lahat ng manggagaling, hindi.
Kung saan ka galing.
Baka depende kung ang specific yung Bulacan para sa mga
Lalo
Ay.
malalayo, like U S, yung mga ano.
Oo.
Pero kung ngayong, ngayong airport na ito, specific lang sa mga Asian, Asian country, doon talaga sa Bulacan.
Ay, di. Umpisa ka kami sa Polangui Municipal. Hanggang Buwas Ligaw.
Hmm.
Wala tayong choice. Meron ding isa Subic.
Ano nun eh, umpisa sa Polangui yung
Iaano din nila yung Subic.
Subic, maliit lang yun.
anuhan ng airport.
Oo, maliit lang. Kaya sabi ko, walang ya.
Parang ano lang yun.
Ang, ang bayad nga sa airport ng sundo namin, limang libo. Pag Bulacan, sampung libo na siguro.
<chuckles>
Ay,
Saka,
Oo, kasi ano, malayo.
Tapos mas malayo.
naalala ko yung, yung Post mo noon, Gigi, nung pabalik kayo dito na ang tagal ninyo sa pila?
Oo. Ay, kasi
Tayo ate, hindi na.
Sa Legazpi.
Kasi pag nag-book ka sa Legazpi, ang boarding pass na ibibigay sa'yo sa Legazpi, hanggang nasa makarating ka dito.
Connecting na sa ano. Oo, ganun din naman.
Ah. Oh, parang isa na lang din.
Depende
So wala na, hindi na ako
<clears throat> Nandun na lahat.
kasi yan. No,
pumipila sa Manila.
Grabe, day.
depende kasi kung yung e-travel mo, ah, may ano ka na, ipapakita ka na lang ng e-travel, duro-diretso yun.
Ibibigay na sa'yo lahat.
Pero kung wala, kaya mag-aano ka rin doon sa airport.
Kung wala kang i-travel.
Sasign ka dun sa airport.
Mm.
Kung wala kang i-travel.
Tatanong. Ay di, may, may ginawa ako, may pinakita ko.
Tapos,
Sabi niya, it's not the right one. You need to go to, ano, yung mga nakikita mo anya yan, doon ka gumawa.
Ako sa, sa,
Or you can do it on
ano,
a, a day, no, a, day, a day before, nag-e-travel ako sa atin eh, sa Pinas.
your phone. Hindi yung pabalik, day.
Oo nga, a day before. Alam ba, flight ko, flight ko bukas, ngayon nga lang.
Ay, ako hindi. Doon na kami mismo.
Within within seventy-two hours, pwede mo na
oo.
Oo, pero ang ginawa, pero ang ginawa ko, a day before, saka ako
siyang gawin.
Kami doon na kami mismo sa ano, airport.
gumawa. Tapos in-screenshot ko lang
Hmm.
Gumawa.
yun.
Hmm.
Oo, ako rin, si Nigel gumawa din.
Sabi niya, ano yung ano niyan, ah, barcode niya? Anong kulay niyan? Ah, is that blue?
Saka,
Sabi ko, yeah, blue. No. Go, go, go at the, <laughs> sabi niya,
Green dapat yata.
mahirap kasi sa kanila ate dahil doon pa sila nakapila sa ano.
gumawa ka ng bagong ano.
Ah, grabe.
Ang haba ng pila ng in, oo.
Sa immigrant. Iba kasi yung sa citizen,
Iba yung sa foreign passport.
No, day!
foreign foreign passport.
La, i- hindi.
Yeah, hindi naman.
Citizen at saka no, no, no.
Iba yung O F W.
O F W at citizen, pagdating mo, papasok na immigration, walang pipiliin doon.
Hmm.
Oo.
Pila mo lang doon.
Yeah, isa lang yun.
Isa lang, day.
Oo, tuloy-tuloy ka.
Pero bago ka pumasok doon sa immigration, hiwalay na yung
Oo. Hiwalay.
Mga
ano.
Oo, hiwalay.
nakatulala ang mga tatay, oh.
Pero, pagpapasok ka na doon, sama-sama na kayo, day.
<laughs> Natalo yung boses
Dalawang conveyor lang.
Dalawa.
nila, oh.
Diyos ko, tatlong oras nga, apat na muntik na kayo maiwan na.
<laughs> Sa Pilipinas lang yon.
Wisit talaga. Sa Pilipinas. <laughs> Nung kami
Ah,
Ay, mas stricta pala dito sa Los Angeles.
pabalik dito.
Pinatanggal pati medyas.
kaya?
Mm, ah,
Mm.
Di, alam mo yung pagbalik namin
Pati yung jacket, belt, medyas, sapatos, tanggal lahat.
sa ano, sa J F K, sa J F K sa U S, New York.
Ah.
So, 'di ba, lahat ng mga gadgets ng mga bata, yung camera, yung
Hmm.
Ay, pinalabas lahat yun.
ah, lahat 'yon. Sabi ko, bakit ang tagal nilang
Mm.
Pasuyo ka, day.
i-check?
Sa Pilipinas, hindi.
Padoble-doble pa sila.
Pakman, day, isa.
Mm.
Di syempre, nag-aantay kami.
Hmm.
Kinabahan ka na.
Oo, kasi baka mamaya nininenok nila yung mga ano, 'di ba?
Masarap caliente.
Gadget.
Oo.
Mm.
Eh nandun lahat, nandun yung ah, iPad nung dalawa, tigkabilang backpack sila. Kasi yung laman ng backpack nila talagang nandun lang lahat ng mga gadgets, mga camera, yung GoPro, yung lahat ng mga.
Dapat pinicturan nyo muna yung ano.
Tapos di, ang tagal, parang paano to?
Eh pero di ba dito, dito naman sa Toronto, pagka tinanggal mo lahat, Kita mo naman sa ano, eh, sa screen.
Sabi ko, ba't pabalik-balik sila?
Tapos kukuhanin mo na yung ano.
Yung sa U S, lalo na mga itim yung mga ano, parang mga ano, ewan ko ba? Parang iba silang mag-check sa ano.
Kasi 'di ba dito sa Toronto, pag lagay mo sa conveyor, tinanggal mo lahat ng ano, maki- 'di ba magpapas ka sa ano, sa
Lami. Oo.
Na ano?
door. Tapos kita mo rin naman sa screen yung mga ano mo ah.
Tsaka doon na, Day.
Tapos pag gano'n noon, kita kuha mo na agad.
Di ba, dito papasok lang tayo, papasok lang.
Sabay mo lang sila halos.
Doon, hindi, nakaganon ka.
<chuckles>
Nakaganon ka, papaganunin ka.
Ayan.
Tapos lahat yan eh, ano.
Oo, sa sa Los Angeles kahapon, tanggal sapatos, medyas, jacket, belt, lahat ng sa bulsa, lahat ng headband, lahat 'yan.
Mm.
Pati, eh paano yung mga jewelry mo?
Tapos pinaganon ka.
Mm, nakaganon ka.
Nakabista siya kaagad. <laughs> Para kang yung ano,
Oo.
Hold up.
<laughs> Bakit?
Kaya hassle talaga ay sabi ko hindi na ako dadaan na
Alam mo yung
iba ang machine, x-ray machine sa
ganito kahit mura ang ticket.
Hmm, sa U S.
U S sa kaysa sa Canada.
Hmm.
'Di ba dito sa Canada, pasok ka lang, ganun lang.
ang tawag, oo, yeah.
Mm.
Dadaan ka lang sa parang ano.
Oo.
Yeah.
Mm.
Doon, hihinto ka, gaganon ka.
Parang manual sila.
Tapos ang iba nga may, after na na magganyan, may ganyan pa yan.
Kakapain pa.
Oo,
Kapa-kapa pa.
Nobody
kinakapa nga doon sa
Kahapon nakita ko
contact dito eh.
J F K.
Nobody contact dito eh.
Sa J F K ganon.
sa U S meron.
Dito sa immigration. Hindi, pero dito sa sa Toronto, nobody contact dyan eh.
Meron.
Pagpasok mo, diretso ka.
O kasi yung parang door nila, doon na, ini-scan ka na doon eh.
Oo.
Scan na yun eh.
Tsaka tumutunog, di ba?
Mm.
Eh doon hindi talaga.
Dahil sa Pilipinas, sa dala ko dyan, pag ang flight mo ay alas dose ng tanghali o twelve forty, alas siyete pa lang, alas sais pa lang, umalis ka na.
Ang mga alas sais siguro, <laughs> nandun ka na.
O kaya dapat alas otso pa lang, nandun ka na.
Saglit, yung flight namin is eleven something.
Pero dapat dapat nag-uumpisa ka ng makapila, no? Hindi ka yung
Oo nga.
Dai, J, ang flight namin is eleven, eleven thirty.
tulad dito na dito lang ako, pag-aantay pa ako ng oras, ayan.
Chill-chill ka lang.
Alas singko, umalis na kami ng bahay.
Doon sa Pilipinas, pila ka na.
Kailangan pagdating ma- makipila ka na.
Nakarating kami doon ng mga siguro seven thirty o
Kasi ang haba siguro dahil kukonti ang mga
Mm.
mag-aalas otso
Pero mahaba na ang pila.
immigration ano,
na.
Officer?
Mahaba na.
Mahaba ang pila pero ano, smooth naman.
officer, ilang booth lang compared sa iba na marami.
Smooth naman.
Siguro, siguro nataon dahil, umal, dum, siguro nataon dahil weekend kami bumalik.
Kasi ilang line naman.
Talagang grabe ang pila.
Uy, isa yun.